Ma'am po, kung idol nyo ako, ma'am, at yung natutuwa ako at ako po yung napili nyo bilang isang manggagamot.
Yes.
Ah, uh, boy, anong nararamdaman mo at kailan pa siya nagkakaganyan?
Tagal na po, maliit pa yan.
Tingnan mo yung mapa niya.
Hmm.
Ay, ito po yan.
Mm-mm.
Bulok.
Tapos,
Pag ano po, nananaginip po ako.
nananaginip ka. Anong mga panaginip? Sige, ipaliwanag mo lang.
Tayo sabihin mo lang.
Para,
Ano na panaginip mo sa dumadaan sa panaginip mo?
para po ako nanduduling.
Tapos inutosan ka na tumalon mo na ano.
Na demonyo. Mm-mm.
Opo.
Actually, demonyo po naglalaro sa kanya, sir. Pangalawa, kukunin siya.
Lang.
Una kinukuha nga siya eh.
Mm-mm. O, kita nyo?
Hmm, ayaw niyang...
Kumbaga kinukuha ka, tapos dadalhin ka sa kaharian.
Hmm.
Opo, para po naman po ako ng ano, ng, parang pagtingin ko po sa mga ano po, para po ako nanduduling.
Okay. O sige, bibigyan kita ng medalyon ha. Ito, walang bayad, sir. Ako, hindi ako nagbebenta ng medalyon at anib. Libre kong ibibigay sa iyo, ha.
Opo.
Okay, ang ano natin dito, boy, manalangin ka at sabihin mo sa ating Amang Dakila sa mga oras na to, Ama, tulungan mo po ako.
Opo.
Panginoon kong Hesus, tulungan mo po ako.
Yun naman po, na, nananalangin naman po ako pag ako po nagkaano po kay Papa Jesus.
Alam ko po. Amen. Amen.
Opo.
Ah, uh, wala ba nagpakita sa iyong anghel o anumang gabay na pwedeng uh, natulungan ka niya? Wala.
Wala naman po.
Di, di, at wala di hindi mga puti, wala.
Wala lang.
Wala po.
Kahit na anong engkanto na liwanag, mga puti, wala.
Wala, wala din po.
Albawa, albawa, um, diwata, ermitanyo,
Wala naman.
Akala ko may kaibigan kang puti na diwindi.
wala lahat.
Doon po sa amin, para din po ako meron din na ano doon.
May kaibigan kang duwending puti, nakakausap mo.
Meron din po. Hindi po.
Paano mong naging kaibigan?
Ha?
Paano mo naging kaibigan kung ano?
Yung ano po kasi doon, para po ako nagtatambling.
Pagtulog siya, sir, nag ano yung nagsasalita sa tao, eh, mga liwanag ang buwan.
Tumatambling po ako pag sa, ano po sa gabi po, doon sa higaan ko.
Tumatambling. Oo, bakit may gabay ka palang duwending itim, ah, puti? Bakit hindi ka matulungan?
Talo.
Di naman po eh.
Mm-mm.
Talo daw ng ano.
Talo po ng itim.
Ah, natatalo ng itim.
Opo, yun.
Ay, ganon. O sige, tulungan kita ha. Paa mo dito may sandal. Sandal ka doon. Tapos dito may ano. Kaya niya. Kaya niya po. O, ganyan.
Kaya na.
Aalisin natin, kakausapin ko yung demonyo ha. Kausapin natin.
Kaya, kaya na yan. Ako, matagal na rin yan.
Tanggalin mo yun, parang may ano.
Maliit pa siya niyan.
Ay, maliit pa siya.
Hmm, hindi na nga nakapag-aral.
Maliit pa.
Naku. May anib siya. O, pakitanggal muna po ah.
Tanggalin mo yung ano mo, hindi mo pwedeng hawakan yun.
At bibigyan kita ng pang-protection.
Mamuna.
At yung nga, magtiwala lang sa sarili ha,
Oh, pati
Tiwala ka sa sarili.
nagagaling ka.
pati kobra na sa lubong niya, nasipa niya lang, utos na siguro.
Pati kobra?
Oo, nakagat niya ng kobra, sir, di sa paa.
Hmm, nakagat. Aso.
Ay, ganun.
Kailan lang, wala pang isang taon.
O sige, kakausapin na natin para ano. At sana, sana ako yung makapa, makagamot sa'yo na ikay gumaling sa pangalan ni
Yun na nga eh.
Sa dami nang
Jesus.
Yun ang
napuntahan.
O yan ha.
sabi niya eh, pag napanood ka namin, Mama, dalhin mo ako doon.
Uy.
Magaling palang, oh, siya mismo.
Ah, ay, ikaw mismo nag-ano sa akin. Ah, salamat ha. Salamat. Okay, ito na po ha. Simulan na po tayo. Mm, ito lang ha. Wala akong nilagay na.
Opo.
Ulitin ko. Buksan ko po ha. Sir, buksan ko para alam mo
Ayan.
Hmm, sige.
na. Sir, sige mag-video po kayo. Ayan mo, ah.
Oh, wala.
Yan ha.
Opo, opo.
Wala akong nilagay.
Wala.
Saan pa kayo galing?
Ah, Tanay.
Tanay Rizal.
Tanay. Layo. Ito po ha.
Bundok pa yun, sir.
Ako. O sige, kausapin na natin. Pikit.
Pikit ka.
Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas. Sinong gumagambala sa lalaki to? Mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ansa Diyos sa Das Kamara, Elohe, sa bawat Elohe ba? Ela, Aom.
Pikit lang, pikit lang.
Pikit lang, pikit lang.
Pikit lang.
Ipapasukin mo, papasukin mo. Puh!
Po.
Oh, pwede bang makausap? Ha? Aalisin mo yung inan mo rito? Pwede? Sagot lang, sagot.
Sagot!
Pwede makausap.
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Hindi mo, uh, hindi mo aalisin. Bakit? Ha? Tanggalin mo to, lubayan mo tong batang to, ha? Ha? Sagot lang.
Sagot!
Ha?
Lubayan mo to, ha? Nagkakintindihan.
Opo.
O, sige, alisin mo mula dalawang kamay mula sa ulo. Sumunod sa akin.
Hmm.
Sige, demonyo. Sige, pababa, pababa.
Baba mo.
Lubayan mo to, ha?
Opo.
Apat na demonyo to, sir.
Kaya nga, napatay na daw yung isa eh.
Mm-mm. Napatay niya. O, lima pala. O, sige, pababa, pababa.
Baba, ibaba mo.
Sige pa. At bibigyan ko siya ng bantay.
Eh, ha. Opo.
Bigyan ko siya. Sige, pababa, pababa. Buong katawan.
Sige, ibaba mo. Buong na, buong.
Buong katawan. Hanggang tiyan, hanggang tiyan.
Hindi yan siya, hindi yan siya.
Hindi ko nga po kaya.
Hanggang tiyan. Sige, baklas, baklas, baklas.
Baklasin mo.
Lubayan mo to, ha?
Hindi ko na nga.
Lulubayan mo pala to. Nagkakaintindihan.
Opo.
Ha? Opo. O sige. Pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige, pababa, pababa.
Hindi ko na nga po kaya.
Sige pa. Sige pa, sige pa.
Sige.
Sige pa, huwag mong kontrahin, huwag mong kontrahin. Sige, sige.
Sige.
Mm, lubayan mo na to, ha, demonyo.
Opo.
Opo. O sige, baklas pa,
Sige.
Hindi ko nga kaya po.
baklas pa. Huwag mong titigilan hanggat di ko siya sabi.
Sige.
Pababa, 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 pababa.
Hindi ko nga kaya na eh.
Pababa.
Nakokontra.
Ibaba mo.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Kinontra niya. Sige.
Sige pa.
Hindi ko nga kaya nga eh.
Sige pa. Iano mo yung kamay mo, ibuka mo, ibuka mo.
Eh, ano mo? Ibuka mo.
Pababa, pababa.
Baba.
Sumunod na lang, sumunod na lang, sumunod na lang. Sige pa.
Kaya mo yan. Sige, baba mo.
Kunti na lang, kunti na lang.
Kunti na lang.
Kunti na lang.
Kunti. Sige. Sige.
O, patay na yung isa. Tatlo na lang. Sige pa, sige pa.
Ayan. Sige.
Sige pa. Inuutusan kita sa ngalan ni Jesus. Sige pa.
Sige.
Sige pa.
Sige.
Sige lang, sige lang. Panay ganun, panay ganun lang.
Sige.
Panay ganun lang. Sige pa.
Hindi ko na.
Sakit nga po.
Ako na lang magbabaklas.
Mm-hmm.
Ako na lang. Kaya niya naman, nakakontra lang.
Mm.
Panginoon kong Hesus sa aking madakila, humingaw ng basbas sa'yo na gumaling po ang batang ito sa pangalan mo at sa inyong kapangyarihan. Puh! Ah! Yung tubig niya, sir, may lubigan kayo?
Hindi ko alam kung saan tayo makakuha ng lubi.
Ano, anong lubi?
Yung lubigan na katulad nung...
Sin San Dante, paano pa?
Oh.
Kailangan niya po ng lubigan.
Ngayon, sir, sa...
Ah, pag-uwi niyo po, pag-uwi niyo po.
Oh, sige po.
Ano pong
Ang papaligo sa kanya ng tatlong araw.
tuwing umaga?
Opo, tapos ah, inom na rin. Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Eric Apo Chalyn ay nandito sa Dao. Papagayo kami sa Pangasinan. Kaya lang po bumalik kami dahil ayaw ko nga po itong ano, gusto ko matapos ang problema ng bata. Ah, demonyo at mga engkanto ang ah, umaano sa kanya. Pero may gabay siyang uh, duwending puti. Yun nga ho. Sana ho, uh, ipanalangin natin yung bata na tuluyan na pong gumaling. Ah, sa ngayon wala na ako makita sa bata. Bibigyan kitang bantay ha. Wait lang ha. Ah, yung nga shout out sa Team Apo, Apo Rap Apo kay Apo Marwin at kay uh, Apo Rosita, Mamelo Legario at kay Sis Maika at kay Brother Janjan. Sana ho may share nyo ang aking mga video at yun, nagagalak po ko sa pamilyang ito sapagkat iniidolo po nila ang Team Apo. At pag nanonood daw yung bata, sinasabi niya, dalahin mo ko kay Apo Chalyn. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Sana ho, dumami pa ang aking gagamutin sa tulong po ninyong lahat. Maraming maraming salamat. Puh!